Nakaani og pagdaig ang rice buying program ni Governor Edwin Cuyagov Hobahib gikan sa mga opisyalis ug miyembro sa Regional Peace and Order Council kon RPOC 11. Mismo si Presidential Assistant for Eastern Mindanao Secretary Leo Magno nga mausab ang Cabinet Officer for Regional Development and Security kon CORDS sa Davao Region ang misulti nga maayo og tama ang pagpatuman ni Cuyagov sa maong programa. Gibida ni Kuya Gov ang maong programa nga nakatabang og dako sa mga gagmay mag uuma nga apektado sa barato ka palit sa mga trader sa humay panahon sa tingani. Butyag sa gobernador nga sa gihimong pagpalit sa probinsya sa 17 pesos hangtod 23 pesos kada kilo sa basa nga palay na ang mga trader sa pag-apa sa presyo nga gihanyag sa probinsya. Uh, through the Adapay program of the Fabius, binibili ko na yung bagong harvest ng 17 to 23 pesos per kilo. Dipindi sa variety. Uh, tumutulong po ang Army at ang PNP sa pag-dragging kasama ang mga NGO. Ipahayag ni Kuya Gov ang best practice sa Davao del Norte sa dihang nangayo og ideya si Mati City Mayor Michelle Rabat kung pwede ba gamiton sa iyang city government ang calamity funds nini aron pagpalit sa humay aron tabangan ang kabus nga mga mag-uma. Sa pagsaka sa presyo sa bugas karon, din apektado ang bagang hutong sa katauhan, gibutyag ni Rabat nga plano sa CLG Yomati nga modeklara og state of emergency o gamiton ang pondo sa calamity fund sa pagpalit sa humay sa mga mag-uma o sa pagproseso niini. Sa katapusan, gipasa sa RPOC 11 ang usa ka resolusyon nga naghangyo sa nasyonal nga panggamhanan aron pag-issue sa executive order nga magtugot sa mga LGUs aron gamito ng ilang 20% development fund o ang ilang 30% quick response fund kon QRF aron pagpalit o pagproseso sa palay sa mga farmers. Sa panulat ni Noel Bagyo para sa bayan, kini si Junrey Villanueva, One Governor News.